Namasyal nga ako ng Sucat bago nga ako dumiretso sa bahay, dumaan muna ako kay Lola para kumustahin nga siya. Nung nag-open nga kami ng kainan, eksakto nga din na lumabas na nga si Lola. Pinag-isa na nga ni Tito Ray yung kwarto nga nila para magkasama nga sila. Para mamonitor nga niya din si Lola. Kapag ka may trabaho nga si Tito Ray, marami namang mga tumitingin sa kanya, yung mga pamangkin ko, pinsan. Dahil nga nandito rin si nanay, minsan nga siya rin ang nagluluto para sa kanya at nagpapakain.
Ko.
Mahaba-haba din nga yung kwentuhan nga namin ni Lola. Pati nga nung nasa ospital nga siya, na ikwento niya rin.
Pa. Kasi.
Pagkatapos kasing operahan yung paa niya para putulin, kinagabihan nga nagwawala nga siya. Sabi nga niya hindi nga raw niya alam yon. Yun nga, hindi lang din naman siya yung nagwawala, pati nga yung kasama niya sa bed nagwawala din. Parehas din sila ng case nun. Yun nga, pagkatapos kong makipagkwentuhan kay Lola, dumiretso na nga ako ng bahay at andun pa nga si Rena din, yung bunso nga naming kapatid. Papasok na din nga siya sa trabaho, then pumunta naman ako dito sa bahay nga nila Mary. Dahil nga may mga kinuha din ako, sumunod nga sa akin si nanay.
Jane.
Si Mary J naman, ang dami ng Korean noodles, kaya nagtry nga kami ng isa.
Nay.
Ang alam ko sa Korean noodles, mostly talaga dito napakaanghang.
Ah.
Hindi siya katulad ng Japanese noodles na masyadong maanghang.
Hang.
Meron din namang maanghang pero napaka-selected lang din talaga. Parang isa lang nga lang yung alam kong maanghang na noodles doon. Sinaluhan ko nga din si nanay na kumain.
Una. Hindi ka anong maanghang pa yan.
Manghang.
Iinom
Ako M M, ako M M.
Iinom ya, inom.
Ako M M.
Kere.
Lasang cheese nga.
Inom, inom. Sus mama, bebe.
Ako M M, ako M M.
Alis? Hindi pa nauwi.
Ganito lang ang halo nito, noodles lang, walang ano. Di di kumakain ito si Jinea. Nito.
Ako.
seven thirty na rin nga nung gabi nung naisipan ko nga ang umuwi. Nakita ko nga yung mga tito ko na nagiinuman kaya nakipagkwentuhan muna ako saglit. Yun nga, dumaan muna rin ako kay Lola bago ako umuwi. So yun na guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!